Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-five of Winter, Year three. Ang current funds ay five million one hundred fifty-five thousand five hundred twenty-four gold at ang total earnings ay nineteen million one hundred ninety-three thousand five hundred fifty-eight gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Ngayon nga pala yung ano, Christmas party. Tingnan natin. Yung Feast of the Winter Star. Ano nga pala yung ano bukas? Ang forecast bukas ay it's going to snow. Tapos sa Ginger Island, it's going to rain. Ngayon, ano ang ating kapalaran? Luck will not be on our side. Touch natin tong duwende. Statue ng duwende. Bombs cannot damage you. At ito rin naman sa diwata. So, binigyan niya tayo ng blessings of speed. Kunin natin tong mga nasa ano, statue. Basahin naman natin ang ating analysis ng farm. So, may thirty-six tayo na ready sa greenhouse. Siguro pwede na natin kunin yun. Uy, ang dami nating makukuha dito sa ating mga machine. Tapos, syempre, lalagyan natin yan ng bago. At ito, kunin na natin. Silipin nga natin kung meron na tayo sa cellar. Wala, wala pang available sa cellar. Ang nilalagay lang natin doon, cheese, no? Pero matagal. Matagal din bago siya na-harvest. Dito naman yung mga alahas, lagay natin. At dito ang mga minerals, tsaka mga ores. Ito twenty, ano, pwede natin tong ilagay dun sa ano natin. twenty-five naman ang kailangan, thirty na siya. Tapos the rest, lagay natin dito. At itago na natin. Yan. Ngayon, bago tayo pumunta dun sa greenhouse, gagawa tayo nung pinakamagandang ano, ito, deluxe fertilizer. So, gumawa tayo ng madami. forty. forty na gawa natin. Punta na tayo dun. Hello, Snowy! Yan.
At maalala natin ngayon yung monito. So, iwan natin dito tong deluxe fertilizer. Meron pala tayong dalawang garden pots doon. Tapos, kumain tayo ng farmer's lunch. Yan. Ito pala ang deluxe. Lagay natin sa fishing rod. Kainin natin tong farmer's lunch para marami tayong makuha na good quality or the best quality. Iridium sana, no? Pwede na rin yung gold. Ayan, yan, iridium. So, diba? one thousand agad yung difference nila. Kasi nakakain tayo ng farmer's lunch. Ngayon, gamitin na lang natin tong panggapas. Halos lahat pala merong ano. Ito ba? Ah, yun. Yung area na yun, wala pa yata. <clears throat> So, ito, deluxe. Kunin natin yan. Ito, kunin natin. And ito rin. Itong, ano, uh, regular quality, ipasok natin dito sa gumagawa ng seeds. Tapos yung mga plots na wala pa na fertilizer, syempre lagyan natin para, yan, dito, nalagyan na ba? Ngayon na, Feast of the Winter Star. Hintayin lang nila tayo at <clears throat> mag, ano tayo, magtatanim tayo sa mga kinuhanan natin ng harvest. In-harvest natin yung uh, gemberry. Ayan. Tago ulit natin dito. <clears throat> Ayan. Itong rare seed at saka itong deluxe. Tapos, kunin na natin itong mga pangalan nito, mga fruits. Na, ayan. Nakuha na natin lahat ng fruits. Now, meron tayo ritong ano, oh. Binigyan tayo ng five hundred ni, ni Luis. Tapos dito, uh, anihin ko na to kasi baka mamaya dyan pag, dyan, ano eh, may hinahabol ako na, ano eh, na maging, ito, to, to, maging ano siya. Pangalan nun? Giant. Ito, kunin natin. Ay, hindi pwede makuha. O sige, uwi na muna tayo para mabilis tayo. Let's go home. Tapos, ibenta na natin itong sweet gemberry o one hundred thirty-eight lang. twenty-three lang siya. Ito rin, fifty-four. Tapos, all the rest, ilagay muna natin sa mga baol, yung mga uh, forage, forage. Tapos, dito naman, Yung mga fiber, mixed seeds, tapos lahat ng prutas na yan, lagyan natin dyan. Itong gold na quality, lagay natin dyan. At sa kanya-kanyang ref. Yan ref kasi, sineparate ko yan ng spring, summer, at saka fall. Para alam ko kung ano yung mga <clears throat> hindi ko nga pala napansin kung ano yung ano natin ngayon. Si Jodi yung ano natin eh. Prismatic ko, kulang pa tayo ng orange. Dala-dala natin yung orange. Tapos, ang ating uh, magi-gift tayo kay Jodi. Yan. Nga pala, kahapon meron tayo ditong ano, uh, cookie. So, binigyan tayo ni Santa Claus ng regalo. Ngayon, ang paborito ni Robin, nasaan na ba si Robin dito? Robin, where are you? Ano si Robin? Ay, hindi pala. Si ano, Jodi, Jodi. Ayan, si Jodi. Ayan, diamond. So, diamond na lang bigay natin. Marami tayong diamond. Ayun, forty. Ano na nga eh. Yan. <clears throat> So, let's go. Let's go to the Christmas party. Wow, ang daming kukunin dito. Bukas na lang yan. So, nandito na tayo sa ano, uh, Christmas party nung town. Usapin natin yung mga tao. Yan. Ba't ayaw? Ayaw niya makipag-usap. <laughs> Do you want to hear the legend of the Winter Star? No, no. Kasi mat mala- matagal yun eh. <laughs> Gusto ko naman matapos yung araw. <laughs> Ayan. Andito na si Leo. Leo nandito na. Kausapin natin. Ba't kaya si Penny hindi natin makausap? Na nga natin ulit. O baka nakausap siya na yata yung una natin nakausap. Mali naman ako ng ano. So, ito ang ating kamunito. Yes, let's give her the gift. Itong diamond. So, it's you, a diamond. Thanks, di ba?
Oh, bata <laughs> yung ating ano si ano, Jazz. Ano kayang ibinigay ni Jazz sa atin? What's that, Jazz? Yan na. Excuse me, I have a gift for you. I found it last summer when I was playing at the beach. I hope you like it. What is that? Wow! Rainbow shell. Madalang yan eh. Maganda yan, rainbow shell. I'm glad you moved here, Farmer Marshmallow. <laughs> Yan, nabigyan tayo ng rainbow shell. Kausapin muna natin lahat bago tayo umuwi. I hope there's a new camera. Marshmallow, what are you hoping to find? A new watering can, a jug of spice. Siyempre, stylish boots. I see that would be a great gift. Yan. Usapin natin silang lahat. Andito pa nga pala si Pierre, nagtitinda. <laughs> Titinda si Pierre maski ano. Ano kaya yung binibenta niya? Ano ba binibenta niya? Duck egg. <laughs> two five. Oh, mahal oh. <laughs> Birch winter banner. Ang mahal ng kanyang mga ano. Meron na tayo niyan eh. Meron tayong binili. Ayan. Bilit pa tayo ng bili dati. <clears throat> Yan. Kausapin pa natin yung mga ibang villager. Ngayon, silipin natin sino pa ba ang hindi nakausap. Si Vincent. Si Vincent, sino pa? Wizard, Demetrius, si Sandy, si Krobus, at saka si Kent. So, kausapin natin yon. Ito si Kent. Paano ba yan ma marireach ano sa other side? At saka si Demetrius. Yan. Ito. Pati yung bata, si Vincent. Okay, silipin natin. Halos nakausap na natin lahat ng villager. Except for Wizard, nasa torre siya, si Sandy, si Krobus, at saka yung dwarf. So, pwede na yan. Okay na. Let's go home. So, natapos natin yung Christmas party sa town. Winter, Feast of the Winter Star. Okay, let's go home. Yan. So, Kunin natin tong mga to. I-add natin to sa alahas. And then, kailangan tayo pumunta pala dun sa ano, sa Fern, Fern Island. Ayusin lang natin. Baka biglang merong, alam mo na, yung mga kalaban. Punta tayo dito sa Fern. Sa Ginger Island dyan. Oh, may makukuha dun, no? Kunin natin. Tapos, <clears throat> lagay natin yung hinahanap na ano. Yung, oh, may, mag, may kukunin pala tayo dito mga mag-crops. Kunin natin yung crops na yon. Tumutubo na yung mga tinanim natin dito. So, ang kulang na lang dito ay yung orange. Yun yung, ayan. Yun. Ay, bakit? Ah, kasi meron nito. Yan. Okay, may forty tayo. So, meron pa tayo ditong hindi na mga ano eh, crafting. Where's that? Hooper! fifty! fifty ang kailangan, forty lang yung ano natin. So, kulang. Meron ba tayong extra na gemberry? Tingnan natin. Dito yon sa skills. So, meron tayong fourteen. fourteen. Ano ba yung palitan? Where's that? Where's, where's? Ah, ang isang ganon, sampu. So, papalit natin yung so sobra natin. Ayan o. Ayan yung, kung nakikita nyo, ito sa taas, sa corner. Nandun yung ano. So, palitan pa natin. Ilan yung kailangan? forty, forty-four na tayo. Yan. forty-six, ah, forty-eight, fifty. fifty na. So, pwede na natin. Saan na yun? Pwede na natin. Itong recipe. Hindi yan yun eh. Ito. Itong hooper kasi <clears throat> para tapos na natin. So, nakuha na natin. Ito naman, ang kailangan. Saan yun? twenty. Eh, ilan ba yung ano natin? Ilan ulit? Ilan natira? Silipin natin sa ating ano. nine. nine times two. Ah, eighteen. Kulang pa pala. Akala ko, ba't ganun? Paano natin mga mabibili yung ano, ano? Hindi yata natin na mabibili yung magic bait kasi twenty siya. Anyway, baka meron pang ibang pana, ano, way na makakakuha tayo ng ganun. Iwan na natin tong copper dyan. At ano pa ba? Sige, itong orange, wala naman siyang pupuntahan.
And then, kaya pala ang bagal natin. Inom tayo nito. Let's drink that. Kunin natin to. Yan. Baka may way pa para makakuha ng ano. Siguro pag nakipaglaban sa mga pangalan nito. Sa mga, so, dapat more than one hundred thirty pala, no? Kasi para bukas na yan, para mataniman din natin. Ano mo meron dito? O kasi magtatanim tayo eh. Pero bago ang lahat, kailangan ko itong papalitan kay Clint tomorrow, Friday. So, uwi na lang muna tayo. Yan. Pasok tayo dito. Lagay natin dito tong mga prutas. Tapos tong ano, eto, dyan. Yung coconut. Tapos yung mga kahoy, pasok natin dito. Dito naman yung sap. Yan. Ngayon, let's go to sleep. Bukas na yan. We'll go to sleep. Go to sleep for the night? Yes. So, for day twenty-five of winter, year three, kumita tayo ng two hundred twelve thousand thirty-seven gold.